Po natin ang mga
Iba't ibang palamuti, handicrafts, mga gamit pang kusina, lampara at mga pagkaing gawa mula sa puno at bunga ng niyog ang ilan lamang sa mga tampok na produkto sa pagbubukas ng Bicol Coconut Trade Fair ng Department of Trade and Industry sa isang mall sa lungsod ng Legazpi ngayong araw, Agosto 19. Isa sa 40 exhibitors, si Nanay Teresita na mula pa sa Siruma, Camarines Sur. Ilan sa mga ibinida niya ang native kitchen and dining utensils na gawa ng kanilang organisasyon.
Pwede lang pagkakitaan sa niyog mula sa bunga hanggang sa dahon, sa walis. Kaya nga siya tree of life. So hindi lang talaga siya pagkokopra. Kagaya niyan, kagaya nito, di ba bao lang to, nagawa siya,
Ayon kay Victor Emmanuel Castro, Chief Business Development Division ng DTI Bicol, layunin nilang mabigyan ng pagkakataon ang micro, small and medium enterprises o MSME sa rehiyon na maibida at maibenta ang mga ipinagmamalaki nitong produkto.
We are bringing our exhibitors nearer sa ating market. So, kumbaga, imbes na mga mamimili ay pupunta sa iba't ibang lugar or iba't ibang lugar na kanilang pinag ninegosyohan, eto, convergence na po ito. Nasa iisang lugar, iba't ibang produkto, iba't ibang producers mula sa iba't ibang probinsya, sa isang lugar, makukuha po natin yung iba't ibang products.
Katuwang naman ng DTI sa pag-organisa ng aktibidad ang Philippine Coconut Authority o PCA Bicol na pinuri ang pagsusumikap ng DTI na makatulong sa mga maliliit na negosyante sa Kabikolan.
Ito parang nag-showcase kasi ito ng kumbaga mga diversion technology or strategy kung paano mapapaunlad lalo yung industriya ng niyog na hindi sapat yung hanggang kopra lang tayo kasi matagal na yan. Kaninununoy pa natin, kopra na. Hindi naman yumaman. O, ngayon, kopra pa din. Eh, hindi rin tayo yayaman, sabi ko nga. So, it's better na gumawa tayo ng mga konting innovation kung ano ba yung mga pupwede na ma-derive nating pagkain galing sa niyog. Kasi sabi ko, tingnan natin ang niyog as a food commodity. Hindi siya for kopra.
Magtatagal ang trade fair hanggang sa Sabado, August 23 sa Ayala Malls, Legazpi. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.